Uh, isang magandang araw po sa inyo lahat bilang paggunita sa buwan ng panitikan ngayong Abril na may temang Sikad Panitikan, Kultura at Panitikan ng Kaunlaran. Narito po tayo ngayon sa ating episode two ng ating podcast at magkakaroon po tayo ng panayam sa isa sa ating mga tinalakay na literatura noong nakaraan. To be specific, ito po yung The Church on Top of the Hill ni Reverend Father Christian San Juan. So ngayon po kasama natin si Father. So magandang umaga po, Father.
Good morning.
Uh, magsisimula po ang tanong kay Mister George Patrick sa
Ah, so magandang umaga po ulit, Father. Ah, ang interesting po palagi pag-aralan ng history. Kung ano yung mga kaganapan noong unang panahon, kasi mula pagkabata natin ay inaturo na sa atin sa school yung, mga, yung kasaysayan ng Pilipinas. Minsan kasama pa yung kasaysayan ng mundo. Pero very rare maturo at magkaroon ng ganitong klaseng literatura patungkol sa kasaysayan ng lalawigan ng Marinduque, partikular sa sa bayan ng Boac. So ano po yung naging inspirasyon ninyo upang masulat yung ganitong klaseng aklat?
Mm-hmm. Bali, yung pagsulat niyan ay aking hobby lang sa buhay pari kasi kami schedule, kami schedule, misa, bago sa mga tao. So pag ako'y medyo napapagod at saka walang ginagawa, ako'y nag-gather ng data, information, then nag-research, and then yan, nasulat yan, libro na yan. Yan ay ilang buwan lang na ginawa. Uh, kasi ano, hindi naman siya isang upuan, kundi buwan talaga siya ginawa. And then sa akin ding isip, kaya sinulat ko yan ay malinaw sa akin na hindi naman ako habang panahon naka-assign sa Boac. So habang ako nasa Boac, sinamantala ko na na mag-research doon and then put into writing yung history ng simbahan sa Boac. No? At saka time na yun ay uh, dahil ako lilipat na rin naman, ay timing naman ano, na sinabi ni Bishop, i-ko na yan, i-publish na yan para meron tayong reference dito sa Boac. Yun.
Um, bilang isang pong manunulat, uh, paano po naka-affect yung personal experience dito sa Marinduque dun po sa sinusulat po ninyo?
Ah, okay. So talaga naman ay I really love history. Yan ay yung aking passion. Dahil ako taga Boac, uh, binigyan ko ng pansin yung sa Boac. Kasi yung mga people doon na nababanggit sa sa libro, Some of them ay kilala ko, ano? At saka iba dyan ay yung historical figure na hinanap ko talaga sila at saka yung mga pictures nila, yung mga details nila para magkaroon ng konkretong paglalarawan at kasaysayan yung simbahan ng Boac. Actually, hindi naman lang naman Boac eh. Meron ako nung Santa, uh, Mogpog, meron akong Gasan, yan yung mga ginawa ko na yun. Tsaka Buenavista, yan yung mga ginawa ko ng libro. So, yun yung masasabi ko sa tanong na yun.
Um, para po sa ating next na tanong, ano po yung message o yung mensahe na nais niyong ipa- i- i-impart o iparating sa mga mamabasa po ng ating libro?
Uh, ang aking bilin sa kanila, sa lahat ng babasa nito, sana ma-appreciate nila yung history. Particularly yung history ng bawat bayan. At yan ay sa mga taga-Boac, sana ay ma-appreciate nila yan. Sapagkat kung anong ginagawa natin ngayon, later on, tayo din ay magiging part ng history. Kaya lahat ng memories na meron tayo ngayon, ginagawa ngayon, sila yung magiging bahagdan at magiging reference naman nila sa mga susunod na panahon. Ano? Kaya yun yung mahalagang bagay na. At uh, ganoon din naman ay uh, mainam na sa ganitong mga pangyayari, pag naisulat ng isang libro, yan yung parang siyang uh, nagpapatuloy na eh. Kasi although meron tayong oral tradition at meron tayong written tradition, pag pinagsama mo yung dalawang yan, makakakombine ka ng isang magandang kasaysayan. Kasi hindi habang panahon ay buhay yung nagsasabi, dapat lagi naka-record na. Kaya yung iba dyan, ano, ay based sa interview, based doon sa mga personal experiences nila, sa nakita nila, sa nakausap nila, at nasasaksihan nila. And then, nilagyan ko lang ito ng tinta at letra at nilagay sa libro para tayo magkaroon ng concrete experience, uh, concrete reference ng experience nila na napapakinabangan naman natin ngayon. At pwedeng isang guni natin yung mga pangyayari ngayon batay sa nangyari noon.
Um, then ano po, uh, yung next po na question is, bilang pong isang manunulat, ano po yung thoughts ninyo o yung um, pananaw po ninyo sa role po ng literature sa pag-preserve at saka pag-promote ng local na kultura natin?
Actually, ah, hindi ako taga-writer. <laughs> Ako, ako ay kwan lang, uh, tawag dito.
Parang libangan lang.
Libangan lang yan, yung palipas oras. Hindi ako taga-writer, hindi ako magaling mag yung mga, sa mga wordings, ano. Pero kapag talagang sa mga cross-references, ah, maasa na. Pero yung sa ano, anyway, magaganda pa man ay sa bawat pagre-research at sa bawat tao na may interesado sa ganyan, talagang merong preservation at the same time continuation ng ating uh, literature at ng ating history, sapagkat napakasarap balik-balikan na yung ating Philippine literature ay lagi may kinalaman sa kultura, tradisyon, paniniwala, pananampalataya natin mga Pilipino. At yung librong yan ay ganoon din, yun ay base sa kultura, paniniwala, pananampalataya ng mga taga Marinduque, especially taga Boac. Kaya dapat ay bigyan pansin uli, ano, kasi ng school at ng ano ng ano mga institusyon na may hold sa ganyan, yung kahalagahan ng pagsulat at kahalagahan din ng pagsasaliksik, kasi napakarami pa, ano, napakarami pa mga bagay na pwedeng malaman natin. Sabi ko nga ay yung librong yan ay subject pa sa corrections, no? Pwede pang dagdagan, pwedeng bawasan, no? At pwede pang maging ibang bahagi pa niyan ay maging point din ng pagsusulat at magkakaroon ng bagong babasahin uli para sa ikauunlad ng kaalaman ng bawat tao na babasa nito.
So bilang may akda po niyan, habang kayo ay nag-research at natututo tungkol sa history ng Marinduque, particular sa Boac, ano po yung parang mga realizations or feelings nyo about dun sa parang natutunan nyo habang nag-research?
Diyan sa okay.
Opo.
Anong ginagawa ko yan ay nakita ko yung napakayaman pala ng ano ng kasaysayan ng Boac, no? Yung bilang as center ng Marinduque, kasi Boac yung pinakang sentro eh. Tsaka yung Boac yung capital, kabisera. And then siya din yung center ng faith ng Marinduque sapagkat din yung katedral. Napakayaman nung kwento ng bawat isa na ito yung ginagawa nila, no, noon, na ang ilan doon hindi na natin ginagawa ngayon. Kung ano man ang dahilan natin ay hindi ko din alam. Ano? Na ganoon nila pinagyaman yung paniniwala, kultura nila sa Boac na napapakinabangan naman natin ngayon. Na kung minsan ay sa lagi natin ginagawa na hindi na natin alam kung paano ito nagsimula at humantong sa ating pinapakinabangan ngayon. Na kung babalikan mo ay napakadami pala pinagdaanan at napakadami na ng mga pangyayari bago pa natin nai-enjoy yung mga kultura, tradisyon ng simbahan at ng bayan ng Boac. Ano? Kaya doon makutuntuwa naman kasi para nag-digging out ka ng mga bagay-bagay na matagal nang nandyan lang siya pero wala siya nag, walang wala nag-aasikaso, walang nagdidig, wala nag ano na Kahit ngayon, may on pa rin tayong kwento na hindi alam na pwedeng malaman kung meron laan talaga sadyang tao natututok at maghuhukay para lumabas yung ganung mga kwento. Kahit sa lugar, di na sa Boac, Gasan, uh, Buenavista, Santa Cruz, napakadaming kwento na ang nakakatakot eh, baka yung may alam ay pumanaw na o mawala na na hindi na natin na, naipasa, wala na tayong pagbabasihan susunod.
Mm.
Kaya napakasarap magsulat bagay ng mga pangyayari.
May part two pa po kaya nito?
<laughs> Actually, maraming dapat ang idagdag dyan kasi meron siyang, may mga recent discoveries at saka recent, uh, tawag dito, references na ako nakita na related sa unang book. Ewan ko, wala, wala akong panahon para, para ngayon, pero ang, ang sabi lang, ang natapos ko ngayon sa Gasan.
Mm.
Nakabook na rin siya, pero hindi, ano siya, kumbaga private use pa lang. Hindi naman siya as in totally nakapublish na ganito, kundi yung parang hardbound lang about Gasan naman.
Opo.
Yun, napakayaman din ng Gasan sa kanyang sa, sa kultura. Yun naman.
Ay, may expect po namin kaya na mabasa yung gawa ninyo patungkol sa Gasan.
Oo, na, meron, meron, meron na dyan. Marami. <laughs> Ang ginawa ko naman dito, ano, kasi kung wala may budget na malaki-laki, eh, ating gaganyanin yan. Kaso eh, wala tayong budget na malaki-laki.
Opo.
So, yun, uh, ipapublish sa Gasan, pwede mabasa naman sa Gasan. Binigay ko naman sa mga taga-Gasan yun kasi aking thoughts lagi-lagi, hindi habang panahon ako nasa Gasan din, alam, dalhin ko naman yung mga yun, edi walang sentido kapag dinala ko naman yun, edi iniwan ko sa taga-Gasan para pag may nag-research ulit, meron sa sa Gasan.
Opo.
Ayan, yun.
So ano naman pong masasabi nyo patungkol sa mga kabataan ngayon na pinapag-aralan itong history, culture at saka lalong-lalo na yung religion ng Romano Katoliko?
Okay. Una'y salamat, ano, kasi hindi lahat ng bata may interest sa ganito. At hindi lahat ng tao ay gusto magbasa ng ganyan. Ano? Sa kanila, ang history ay boring, nakalipas na yun, bakit babalik-balikan pa, ano? Mga ganun mga kaisipan. Pero talagang uh, once na nagbasa ka ng historical notes or book, ano man, ito ay nagbibigay sa iyo ng isang malalim na appreciation doon sa appreciation, doon sa kasaysayan. Kasi hindi mo mauunawaan ang kasalukuyan kapag hindi mo babalikan yung nakaraan. Ano? Not for the sake na binalikan mo kasi ikaw may sama na loob, kundi aaralin mo lang para lubos natin maintindihan, ah, bakit ito nangyayari ngayon? Dahil may kwento yan no kahapon. Ano? Kaya ipagpatuloy ng mga bata o kabataan na aralin yung mga bagay itong sa kasaysayan, sa literatura. Ano, napakadami natin, even mga songs, mga local songs natin dito, napakadami at napakayaman ng kanilang mga nilalaman na nagpapatunay yung identity natin bilang taga Marinduque at saka taga Boac o saan man tayong bayan dito sa Marinduque.
Ah, so, bilang sa tanong po, since um, religiously inclined po yung libro, tas very timely po since malapit na po yung mahal na araw. So, ang uh, gusto, baka po may gusto po kayong sabihin or hikayatin yung mga kabataan natin ngayon na basahin yung libro. Kasi personally po, uh, brinouse ko po ito kanina, no? So, parang last weekend lang po, nagkaroon po kami ng uh, like seminar since isa po sa inclined po sa scholarship ko ay sa tour guiding po. Isa po sa highlight namin sa Boac ay yung sa um, cathedral po. Tapos, as uh, aside po dun sa history na binigay sa amin, kapag nung nabasa ko po ito, tapos nung nakita ko yung mga pictures, dun ko po na mas, mas na-visualize yung kung ano itsura niya dati. Tapos mas naintindihan ko po yung role ng simbahan um, dun sa times ng may mananakop pa, ano yung um, strategically na function niya. So, um, aside from dun sa sabi niyo kanina na yung history po ay part natin, tapos dun tayo nagde-delve kung paano tayo mag-reflect in the future. Ano po yung gusto niyo, um, ano po yung masasabi niyo para sa ating mga kabataan ngayon na hikayatin sila para um, magbasa o kaya mag-delve, mag-research sa mga ganitong bagay?
Naalala ko lang, ano, nung ako nasa Boac pa, before Holy Week, I was invited by the Municipal Tourism Council para mag-give ng talk sa mga, tawag doon? Mga tour guide ng mga bata. Mga scholar ba, no?
Yes, boss.
Ikaw scholar?
Tama po.
O, yun. At yung bagay na yan, ano, ay mas masarap explain sa mga turista yung isang lugar, event, na dinadayo nila kapag alam mo yung kasaysayan nun. Ano? Na as if you are part of history na, na yesterday kasama ka noon, <laughs> ano, na kinukwento mo yung pangyayari. Yun ang maganda doon ay na pag kinuwento mo sa nila na ito lugar na ito, itong simbahan ito, katedral, dito na ginagawa ganito, na pag kinukwento mo yun, as if para kang part ka ng kwento na yun, na nandun ka at nasaksihan mo, mas na-appreciate mo ano mga ano. At yun ay magaganap lamang kung nabasa mo yung tunay na kwento ng isang lugar. Kaya nga, tunay, ano, hindi naman dapat ipagmalaki yan, at yun naman ay hindi naman dapat talaga pagpugayan book na yan, at yan ay, ang akin lang dyan ay isulat ko lamang at baka mawawag din sa isipan. Yan ay malaking tulong din, ano, para mas ma-appreciate no mga turista yung lugar na yon, ano, na bukod sa naikwento ng tour guide, ay pwede din baunin nila na, ah, ito pa yung sinasabi ng tour guide. Ano? Available naman yung book doon yan, doon sa Boac, sa, sa bayan ng Boac. Available yan. Siyempre, doon sa mga kabataan, ano, na sana'y hindi lang tayo uh, sumasang-ayon sa flow na ito na ngayon, punta tayo doon, may, may ganito doon, may ating dalawin to. Kundi sana, aralin din natin, ano, yung lugar na yun, aralin natin yung, alamin natin kung ano yung nangyari doon, ano, sa, sa, as part of history, para mas ma-appreciate natin yung stay, stay natin sa isang lugar at mas ma-appreciate natin yung ginagawang ritual, traditions sa isang lugar. Kaya yun ang magandang ano, magandang Uh, gawin ngayong Holy Week na bago punta sa lugar, aralin muna, alamin, para may short info, ayan. At yan ay through reading ng mga literature, mga pamphlets na binibigay ng municipal government. Ayun.
So bilang last question po, uh, ano pong masasabi nyo ngayon kay Doc Randy?
Ah, siyempre naman. Si Sir Doc Randy, <laughs> si Doc Randy ay uh, kami ay magkasama sa M N H S. Matalino yan si Sir Randy eh, Doc Randy. Siya ay science class. Ako science class lang naman. <laughs> O kami. Siya yung ano pa. And ever since, kilala ko siya, yan, tsaka yung magulang nila. Yan, napakabait ng Doc Randy, napakatalino. Tsaka si Sir Randy ay, Doc Randy ay very supportive sa isang tao na alam niyang mayroong malasakit sa kultura, tradisyon, lingwahe ng isang lugar. Ano? Talagang ganun ang suporta niya. Hindi matatawaran ang suporta ni Sir Randy sa mga taong may ganoong malasakit na kasing tulad niyang malasakit sa kultura, tradisyon, ritual at lingwahe ng lugar. Kaya uh, congratulations kay Sir Randy, you know? At saka hindi, isang sabi ko lang kay Sir Randy noon, Sir Randy, pwede kang kaibigan ng forward. Ah, sige, Father, wala problema. Ano? At napakabait naman Sir Randy. Ano? Ang laki niya ng malasakit sa ating probinsya, especially sa ating kultura dito. Ano? Thank you, Sir Randy. Yun lang.
Uh, yun lang po yung doon po nag-end yung aming interview. Maraming maraming salamat po sa inyong oras, Father. Uh, na-appreciate po namin at mas naintindihan po namin yung knowledge na gusto i-impart, yung history po nito, tapos yung inspiration niyo po para masulat po ito. Yun lamang po at maraming salamat.
Oh, thank you.
Maraming salamat po.
Oh.